Mabuhay at maligayang pagdating dito sa lungsod ng Biñan at ngayon po ay naririto na naman tayo sa isang episode ng Experience Biñan The Vlog kung saan matitikman natin at malalasap natin ang sarap ng Biñan Pinipig dito sa Barangay Canlalay. Kaya samahan niyo kami, come and experience Biñan!
Experience the city of light.
Ayan, so kasama natin ngayon si Miss Biñan 2025, si Althea na proud taga Canlalay at sasamahan niya tayo ngayon dito sa pagtikim ng Biñan Pinipig. So Althea, so pinagmamalaki ito ng Barangay Canlalay.
<laughs> Opo.
So favorite mo ba itong pinipig?
Opo naman po. At sa mga hindi po nakakaalam, alam niyo po ba na ang pinipig po ay marami pong flavor na ino-offer dito. Meron po kaming cashew flavor, chocolate flavor, at peanut flavor. At alamin pa po natin yung ibang flavor.
Yan. So hindi lang pala yung traditional. Kaya halika, yung mga sinasabi ni Althea, malalaman natin lahat yan dahil nandito tayo ngayon sa Edna's Pasalubong. Dito yan sa Barangay Canlalay. Kaya halika, samahan niyo kami! O, di ba? So, nandito na tayo ngayon sa loob ng Edna's Pasalubong. So, hindi lang po parang mga pinipig ang binibenta dito. Napakaraming mga pasalubong products, mga more on food products po na gawa sa Biñan, tapos yung iba angkat. Pero of course, lahat yan ay ginawa dito at pinagmamalaking mga taga-Biñan. Ay, ayan.
Ito po. Pinipig. Ayan, hindi ko po ito alam. Ngayon ko lang po ito na-discover.
Hindi mo alam yan kasi bagong-bago to.
<laughs> Fruit and nuts.
At walang ibang pwede mag-discuss sa atin yan kundi ang nag-iisa, ang pinipig queen ng Biñan. At ang pinakamaganda namin dito, Tita Edna!
<laughs>
Ay, thank you sa inyo. Talagang maganda ako.
<laughs>
<laughs>
Ayan, iikot tayo ngayon ni Tita Edna dito sa kanyang tindahan. Ano-ano po ba makikita dito, Tita?
Aba, mga pasalubong to. Galing sa iba't ibang probinsya, mga delicacies na pwedeng bihira lang nating makita sa mga probinsya eh.
Correct, oo.
Mga balikbayan, masarap mga dating pagkain pa, yung mga sinauna, at saka yung mga bagong pagkain natin ngayon.
Pero ano yung pinaka-pinaka pinagmamalaki natin mga taga-Biñan?
Siyempre, yung produkto namin dito sa Biñan, originate talaga sa Canlalay, pinipig.
Oo. Yes, ayan.
Yan, eto na, eto, made from pinipig, crispy pinipig ito.
Ano-ano yan?
Crispy pinipig.
Mm.
Original product. Ito naman yung bagong produkto namin, crispy pinipig, fruit and nuts. Meron siyang sesame, may peanut, may raisins. Ito kasi, itong pinipig na ito, ito yung araw pa sa father ko. Ngayon, nilagyan ng twist. Kasi siyempre, mga kabataan niyo gusto.
<laughs> Oo.
Nilagyan ng peanut, saka ginawang bite size, so ito yung maliliit. Bite size with peanut, with kasoy. Ang flavor naman niya, kasoy.
Cashew.
Ito, kasoy, ang flavor.
Ito, peanut. Meron namang flavor na butter lang. Ito, yung ayaw ng may nuts, butter. Ayan. Ang flavor niya, sesame. Meron naman, ito assorted. Yung gusto ay lahat ng flavor ay matikman. Ito, assorted flavor. Peanut, sesame, butter, kasoy. Ito ang pinipig na fresh. Ito yung araw ay binabayo. Ito yung kaya sabi ko sa iyo, nangangamoy. Kasi dati binabayo talaga ng mano-manong ganoon.
Hindi, paano ba yan?
Binabayo.
Tatanggalin dun sa mismong palay?
Hindi kasi ayan, binababad yan para lumambot.
Okay, oo.
Tapos, sasangag. Sasangag yan, sasangag siya para siya lumutong.
Ganong katagal na ang business po ninyo?
Ay, matagal sa father ko to eh.
Ganong katagal na yon?
Ay, siguro, lampas may 50 years na. Ito yung gusto kong dati.
O, tikman natin.
Kaya yan, walang flavor yan. Butter lang. Yan ang original.
Masarap.
Yan.
Yung original po.
Yan. Ito naman yung original. Pengi nung ano, yung petale. Parang yung original talaga nung araw.
Siyempre, ang negosyo mo is mahigit 50 years na, di ba? Ano tingin mo ang pinakamagandang nagawa nito sa buhay ninyong pamilya?
Aba, nabago kasi nung araw kami, sabi nga, worker ng father ko. Talagang naranasan ko rin yung, siyempre, manapat-tapat lamang. Kaya nga, sabi ng ano ko, parang di ata kami makakapag-aral. Kumbaga, manapat lang yung sweldo, bisa kulang pa. Kaya nga nag-drive din sa tatay, magsimula sa ng negosyo kasi ang kapatid ko, may penak yung lalaki, nagkasakit si nanay ng berry-berry. Hindi makabili ng gatas. Eh, bawal kasi magpadede ang dito, hindi siya makabili. Kulang eh. Kaya nag-drive siya, maghanap tayo ng, may, kahit sila may tindahan na nga, sabi ko may tindahan kami sa harapan. Pero siyempre, parang kulang. Kasi sabi, di tayo makakapagpaaral ng anak. Yun ang nag-drive, yun ang maganda. Nabago buhay, nakapagpaaral kami. Nakatika, nakatulong din sa mga magulang niya, sa mga kapatid, di ba?
Yeah. Hello po!
Hi, sir! Nice to see you.
<laughs> Si Tita Velet na laging namimili dito sa Edna's Pasalubong.
Hi.
Kamusta naman ang pamimili dito, Tita?
Di ba na kaya? Ngayon mo na masyado nabi kung kahapon niya.
Opo, Tita Edna. Yan eh, ano pa ko eh, maliliit pa yung anak ko. Talagang suki na kami kasi pag kami nagbabakasyon, kasi nasa abroad yung family. Every time na kami bumabalik, isang box halos talaga po kami.
Edna's Pasalubong talaga, hindi pwedeng hindi.
Opo, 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 hindi mawawala. Kahit ngayon pag magbabakasyon yung husband ko,
Oo. Ano ang pinaka-favorite mo dito?
yung ano, yung pinipig.
Siyempre, siyempre.
Oo, yung different flavors na 'no, tita. Dati isa lang yung flavor niya eh.
Ano yan? Ano?
Ako, mga Kabinyanenses o kahit mga hindi taga Biñan, dumayo po kayo dito sa Edna's Pasalubong. Talagang sulit po yung inyong mga mabibili mga pasalubong. Kahit po yung mga taga-abroad din nagdadala po doon.
So this time naman, dadalhin tayo ni Tita Edna sa gawaan. Pasilip yan. Exclusive!
Ay, welcome kayo dito. Ito ang aming munting gawaan ng pinipig. Halika, pasukin natin.
Ay, parang hindi naman munti yung itsura.
<laughs>
Oh.
Nagtutunaw ng ito, sinasabi ko sa inyong healthy. Kasi yung panutya natin, ito.
Ito ginagamit namin, oh.
Na pampatamis po.
Pampatamis ito, paano siya ang tawa.
Muscovado.
Oo, ito.
Muscovado. Ano to, from yung coconut talaga.
Hindi asukal. O, parang coconut talaga, niluluto.
Hindi mo alam yan kasi bata.
Oo. From ano to?
Charot.
Kaya fresh, kaya ako hindi dumaan sa ano, walang chemical.
Opo.
Tapos tutunawin.
Ayun, tutunawin doon, lalagyan ng tubig, tutunawin, ayun.
Tutunawin na.
Oh.
Yan. Tingnan mo, malambot na malambot yan, no? Pwede sa tikman nyo, malambot. May plastic na maliit, bigyan ko sila ng malambot.
Tansyado.
Yan. Ayan, tikman nyo. Ay,
Diyos ko, ikaw ba yan? Napakarami. Yan, yan.
ito malambot, oo. Bagong hango. Malambot siya eh, pag bagong hango. Oo.
Harap. Sabi mo yun.
Oo. Experience Biñan!
Ngayon naman po, tita, ano po yung pinaka-importanteng leksyon po, yung natutunan niyo po sa paggawa ng pinipig?
Oo.
Wow!
Base sa experience ko, sa mga magulang ko pa, yung may determinasyon ka, may pangarap ka, haluan mo yun ng kasipagan at pananampalataya sa ating Panginoon para yung may gusto kang marating, katulad ng father ko, nagluluto lang siya. Ngayon, siya na, gusto niya magkaroon ng sarili. Siyempre, para, yun nga, para yung buhay niya ma-uplift. Yun nga, ginamit niya yung determinasyon niya, yung kasipagan, yung matyaga, at pananampalataya sa ating Panginoon. At ang sinasabi niya sa amin, palaging kami, pag nagnegosyo tayo, tutuloy namin negosyo, maging matapat. Palagi sinasabi, maging matapat ka sa iyong hanap buhay.
Kami naman, ay nagpapasalamat sa iyo at sa inyong pamilya kasi pinagpapatuloy nyo yung industriya ng pagpipinipig.
Oo.
At dahil sa pinipig na ito, mas nakikilala ang lungsod ng Biñan. Kaya thank you, thank you, Tita Edna, sa inyong pagpupursige para patuloy.
Thank you. Oy, thank you rin sa inyo kasi thank you rin sa tourism ng Biñan kasi tinutulungan niya kami na mai-promote yung ating produkto.
<laughs> Yes, siyempre.
Malaking bagay para sa amin yun na maipakilala ang produkto natin, hindi lang sa Biñan, kundi sa iba pa mga bayan. Kaya nagpapasalamat din kami sa effort nyo. Kita naman namin ang effort nyo.
Thank you. Welcome po. <laughs> Welcome.
Talaga pinopromote na, hindi lang yung produkto namin, ibang produkto na talaga gusto nyo makilala. Kasi kung saan kilala yung Biñan, eh, yan sa, oo, salamat, salamat sa inyo.
Welcome po. <laughs> So isa na naman pong masayang episode na napanood nyo ngayon sa Experience Biñan The Vlog. At tayo po ngayon ay nagpapasalamat syempre sa Edna's Pasalubong sa pagbibigay sa atin ng pagkakataon para mas makilala ang ipinagmamalaki ng Barangay Canlalay.
Dito po matatagpuan ang Edna's Ampaw-Pinipig and Pasalubong. Ang aming pong main product ay yung pinipig na talaga ito po talaga ang native na produkto ng Biñan.
Experience Biñan!
The City of Light.
Biñan and experience the city of love. The city of love.